Magandang hapon mga kaprobinsya. Ito na naman po tayo sa aking mga vlog. At ito na naman po tayo sa aking channel. Ito ang Silang Mix Channel. Bago po tayo mag-vlog, iba-vlog natin ngayon sa hapong ito, sa araw na ito, gusto ko pong ipaabot ang mga pagpapasalamat unang-una sa ating Panginoong Diyos, yung nagmamay-ari ng langit at lupa at kasali na po yung ating buhay. Ako po'y lubos-lubos na nagpapasalamat sa ating Diyos dahil behind sa sobrang taas ng init sa panahon ngayon ay andyan pa rin siya gumagabay sa bawat isa sa amin, sa aking buong pamilya at sa lahat-lahat natin. At ang papasalamatan ko naman ay yung mga walang sawang sumusuporta, nagtumatambay doon sa aking upload, sa aking mga vlogs. Ito ay ang YT Varcadas, yung GC ng Tots and Pesi, tapos yung Plemius Garbo Semblante group chat. Yun sila ang walang sawang sumusuporta every nag-upload ako, andun sila. Sila yung tumutulong, sila yung andun sila sumusubaybay sa aking mga vlogs. Kaya sobrang salamat po sa inyong lahat at sana po ay magpatuloy po kayo na manunood ng aking mga video, tapos ilalike nyo lang po, tapos pwede rin kayong mag-comment sa bawat video na i-upload ko at saka mag-subscribe po kayo sa aking i-upload sa Silang Mix Channel. At sa hapong ito ngayon ay huwag na nating patagalin, at ang ating iba-vlog ngayon ay ang isang part ng kalamansi, at yun ay ang American Lemon. Kaya mga kaprobinsya, huwag na nating patagalan, huwag na nating patagalin, puntahan na natin ang isang puno ng American Lemon. Tayo na po.
At ito po sa likuran ko, mga kaprobinsya. Ito po yung sabi ko sa inyo na American lemon. Itong lemon na ito ay talagang nagmumula sa lugar ng Amerika. Kaya nga tinawag na American lemon. Tapos naging ginamit din at na ano din ng mga Pinoy. Kaya dito ngayon, isa ako sa tumesting na magtanim. Kaya ito, kung nakikita nyo, nung itinanim ko ito ay wala pang 2 taon. Nung itinanim ko itong American lemon, ito ay wala pang taon. Pero after a year, nung last season po, last year po, nung nag-umpisa na po siyang mamunga, ay hanggang sa ngayon din, ay wala na rin siyang, hindi na rin huminto ang pagbubunga niya. Kaya doon ko na ano na yung American lemon pala ay pag nag-umpisa na magbunga, ay tuloy-tuloy na siyang bubunga hanggat kailan at hanggang gusto niya. Kaya ngaya mga kaprobinsya, ito ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga bunga niya, na example ng mga bunga. Ayan po, kung tingnan niyo po, ayan po. Ito po. Tapos halos lahat na nakapalibot, andyan po. Yung ganitong kulay po, yung ganitong kulay, yan. Kung nakita nyo po, yung ganyang kulay, pwede mo na po yan siyang pitasin. Kung gusto mong ipagtimpla ng juice na may halong tubig at saka asukal. At saka ito po. Yan po. Nung nag-umpisang magbunga itong American lemon, mga kaprobinsya, ayan po, tingnan nyo po yung ano, yung puno niya, ayan po, may bunga pa hanggang sa ilalim at saka meron ding mga bago. Ayan po. Nung nag-umpisa itong namunga hanggang sa may mga ngingilan-ngilan na nagkukulay yellow. Nung sinubukan kong magtimpla na pure, parang hindi mo talaga siya ma-appreciate kung pure lang siya sa panglasa ko. Pero nung sinubukan kong ihalo siya sa kalamansi, yung kalamansi ng Pilipinas talaga, na sumubok akong nag-formulate or nagtimpla ng bawat siyam na kalamansi, tapos isang American lemon ang katumbas na ipinaghalo ko sa 2 basong tubig. Nung sinubukan kong lagyan ng yelo at saka yung asukal, Ay nung nilasahan ko, yun ang hinahanap kong lasa talaga. Yung kombinasyon ng American lemon at kalamansi dahil sobrang swabe talaga inumin, sobrang napakasarap. Masarap siya inumin habang ikay kumakain. Nag-neutralize din sa iyong pagkain. Kung halimbawa ay parang ayaw mo nang kumain dahil hindi mo gusto yung pagkain, pag nalasahan mo yung American lemon, parang gusto mo pang magpatuloy ng sa iyong sa pagkain. Kaya ganyan yung na-discovery ko sa ganitong halaman o prutas na naitinanim namin, yung American lemon. Ito po. Kung tingnan niyo po, parang wala pong bunga. Pero kung tingnan mo po sa ilalim, sobrang ang dami po. Ayan po, oh. Tingnan niyo po. Ayan, sa isang linggo po, kumukuha ako dito ng dalawang beses sa isang linggo. Tapos tinitimpla ko sa siyam na piraso na kalamansi. Tapos pinipiga ko po sa isang basong may laman na dalawang baso rin. Tapos nilalagyan ko ng asukal. Tapos bago siya i-mix, ay lagyan muna ng mainit na tubig konti. Tapos saka i-mix. Kaya after na natunaw na yung asukal, saka mo palagyan ng malamig na tubig. At saka kung gusto mo pa ng malamig pa, na mas malamig pa, na lagyan mo lang din, mag-add ka na lang din ng yelo. Kaya kung gusto niyo sumubok, kung gusto niyo pong sumubok ng American lemon, at saka ito naman po hindi na sa ngayon na hindi na po ito ano, halos lahat, halos yung iba po ay meron ng ganito, hindi na po ito common na po sa ibang tao ito dahil may tanim na po. Dahil nung nag-post ako nito, sila daw ay may tanim na. Pero hindi nila nasubukan na kung paano gagamitin. Kasi yung akin ay tinesting ako, tumesting ako nung mix, isang ganito ng American lemon at saka siyam na kalamansi. Doon ko nalasahan na yun pala ang matching at ang sarap inumin. Sobrang sarap siyang inumin. Kaya kung nagtanim ka nito mga kaprobinsya, huwag mo nang patagalin ngayon, magtanim ka na. Dahil pag abot ng isang taon, tapos minimaintain mo lang ng, lagyan mo ng fertilizer or abono every 2 or 3 months. Tapos pag mataas ang init, lagyan mo na lang din ng ano, diligan mo na lang din paminsan-minsan para po mas mabilis yung pagtunaw ng abono na magsusupply sa kanya ng pataba. Kaya ito po ay magdadalawang taon na pero hindi na po huminto ito sa pagbibigay ng kanyang bunga. Sobrang nag-enjoy na po ako, kami nito. Every time na gusto namin na magtimpla ay Kumukuha lang kami, pinipitas lang namin dahil andyan lang po. Kasi ito pong tanim na ito, kagaya ng sinabi ko, lahat ng mga vlog ko ng mga nakaraang araw, nakaraang linggo, oh, ito po ay nasa bakuran lahat. Ito po ay nasa bakuran. Ito din po ay nasa bakuran. At ito po ay nasa harapan lang talaga ng bahay. Kaya lahat ng ibiniblog ko sa nakaraan, lahat po ay nandito lang. Nandito lang sa paligid or sa bakuran ng bahay. Kaya challenge ko po sa inyo, kung gusto nyong magkakaganito, pwede po kayong magtanim. Dahil itong American lemon ay sobrang kokonti lang po yung portion na magagamit. Dahil ang tingnan nyo po, yung lapad niya po ay parang ano lang po, halos isang dipa lang po. Tapos papuntang paitaas po, parang man height lang po. Tapos hindi na siya nagska-scattered ng mas malapad na area sa inyong area, sa inyong bahay po. Masarap din po siya. At kung pwede rin po, meron din tayong kalamansi para pang match po natin, panghalo po natin, para pag during the time na gusto nating inumin, na yung sabi ko na tumesting na magtimpla ng American lemon at kalamansi, doon mo masusubukan kung na sobrang malasa talaga. Ang sarap inumin, masarap sa lalamunan, swabing swabe inumin. Kaya sa hapong ito mga kaprobinsya, gusto ko pong sabihin sa inyo na mga dalawang vlog na lang po tayo dito sa loob ng aming bakuran. At pagkatapos nito ay lalabas na naman tayo. Baka next day po ay lalabas tayo. Lalabas, malapit lang din sa aming bahay, malapit lang din dito sa aming bakuran. Yung iba-vlog natin ay yung prutas na lansones, yung prutas na doko na nasa labas ng bahay na first time pa rin po. First time niya rin na nagbigay ng bunga sa ngayon na season. Kaya sa hapong ito, sobrang salamat po sa lahat ng mga sumubaybay, sa YouTube Barkadas, sa Tots and Tessie group chat, at saka sa Semblante Plemius Garbo na group chat po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsusubaybay, sa pag-subscribe, sa pag-like, sa pag-play ng aming video sa Silang Mix Channel. Sa hapong ito, uulitin ko, thank you, thank you sa inyong lahat at magandang hapon sa ating lahat. God bless us all.